His time and resources should be directed towards confronting the true enemies of the people, those who have infiltrated the lowest and the highest echelons of our government, the barangays, and including the Congress, mga kababayan. Ayan. Klarong-klaro. Again, ulitin natin. His time and resources should be directed towards confronting the true enemies of the people, those who have infiltrated the lowest and highest echelons of our government, which is the barangays and including the Congress. Uh, tinanong, anong masasabi niyo dyan? Kasi nga raw, sinasabi ng mga tao kayo raw po ay N P A. Hmm. Anong sagot? Sinagot, simpleng tanong mga kababayan. Hindi ako N P A, N P A ako or hindi ako N P A. Oh, simple lang. Dalawa lang, yes or no, mga kababayan. Ang uh, anong sinasabi? Na, nako, tingnan ang track record. Ang ganda pa naman ang track record. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. At ito, pag-uusapan natin ngayon mga kababayan kasi isang uh, retired uniform personnel mga kababayan. Ako, may ibinulgar. Ibinulgar patungkol dito sa tunay na kalaban ng gobyerno mga kababayan. At nako, nagkalat na sila daw ngayon mga kababayan, pati sa mga ahensya ng gobyerno. Ito, pag-usapan natin ngayon at tignan natin kasi may isang kongresista mga kababayan na umamin. At ito, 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 ito. By the way, paki-like and share. Bago natin umpisahan, paki-like and share ng video natin mga kababayan at ng ibang videos natin. And then sa lahat na nakapag-subscribe na uh, sa ating channel, of course, maraming maraming salamat mga kababayan. At sa hindi pa, please po, paki-subscribe po sa ating channel. Okay? So ito, umpisahan na nga. Ito, ito, ito. Hmm. Naipresenta ko na ito dati mga kababayan kasi itong retired police officer mga kababayan na si General Fillmore Escobal, binanatan itong si General Torre mga kababayan. Uh, binanatan ito. And yet, dito sa statement niya, may pinasaringan ito na kung sino yung tunay na mga kalaban ng gobyerno.
Okay? At tignan natin ano yung sinasabi niya dito, mga kababayan. Ito, basahin muna natin. Okay? Oh. As a senior police officer nearing retirement on March eleventh, twenty twenty-six, Police Major General Torre's actions expose a troubling ambition that is undermining the political capital of his superiors. Despite claiming to act without direct orders from higher authorities, he continues to initiate police operations designed to please his political masters. His most recent move, executing a, research, a search warrant to gather evidence for trumped-up charges aimed at suppressing freedom of speech and the press, raises serious concerns. Why not use his considerable police power and political influence to confront the C P P N P A N D F, whose actions have caused the trafficking and tragic deaths of countless misguided youth in pursuit of a fake revolution? Yan, mga kababayan, ang sinasabi dito ni General Escobal. Hindi lang muna natin pag-usapan ito yung ginawa ni, J, eh, ni General Torre, mga kababayan. Na pag-usapan na natin yan sa isang video. Check nyo na, nyo na lang. I-post ko yung link dito, mga kababayan. Okay? At eto na nga, mga kababayan. Oh. Just recently, on February fifteenth, twenty twenty-five, an armed encounter took place between the N P A Jaguar unit of the S M R C and government troops from the sixty-seventh Infantry Battalion, Philippine Army, led by Second Lieutenant Nadunsa in Sitio Butigan, Barangay San Jose, Boston, Davao Oriental. Oh. This region was declared insurgency-free by President Marcos Junior in December twenty twenty-two. Oh, basically, mga kababayan, kaba, uh, bagong presidente pa lang si Bongbong Marcos nito. So basically, trabaho, resulta ito sa trabaho ni former President Rodrigo Duterte, mga kababayan, kasi twenty twenty-two pa ito. Nanumpa si Bongbong Marcos or nag-umpisa si Bongbong, President Bongbong Marcos, mga kababayan, around July pa. Di ba? Oh, well, kahit sabihin partly role na din ito ni Bongbong Marcos. Basta ang importante dito, mga kababayan, insurgency free na yung itong lugar na ito, Davao Oriental, mga kababayan. And yet, bumabalik na.
Eto, tanong niya, is General Torre not aware that the presence of C P P, N P A, N D F forces suggests that a legal front mass organization has resurfaced? Tanong niya, mga kababayan. Does he not have concerns about the resurgence of the true enemies of the Filipino people? Those he has sworn to protect? Mm-hmm. O, yan mga kababayan ha. O, tanong niya yan. Okay? Ito pa, may kasunod, may, may kasunod pa yan mga kababayan. Tingnan pa natin. O, pagpatuloy natin. Ito, ito yung continuation yan mga kababayan. Kasi nga, oh, kung napapansin ninyo, ano yung mga ginagawa ni Torre ngayon, mga, General Torre ngayon mga kababayan? Ah, hinahanapan lang ng gusot si former President Rodrigo Duterte. Hmm. Hinihintay lang nila kung kailan magkakamali si former President Rodrigo Duterte. Kahit joke, ayan, pinapatulan, pinafailan ng kaso mga kababayan. Kahit alam ng lahat ng tao na joke. Kasi nga raw, hindi pwede mag-joke kapag nasa posisyon ka. Kapag sikat ka. Hmm, nako. Eh, ito, pagpatuloy natin, basahin muna natin mga kababayan. Kasi may papakita, tingnan nyo ito hanggang sa huli kasi may papakita tayong video nito mga kababayan na isang kongresista. Nako, tinanong kung siya ba N P A. Anong sagot? Nako. Tignan natin mamaya mga kababayan. Ito. General Torre's increasingly evident political involvement is damaging not only to the P N P but also to his political backers. It is time for him to show true patriotism by focusing on the real threats to the nation and preventing further harm to both the institution and the country. His time and resources should be directed towards confronting the true enemies of the people, those who have infiltrated the lowest and the highest echelons of our government, the barangays, and including the Congress, mga kababayan. Ayan. Klarong-klaro. Again, ulitin natin. His time and resources should be directed towards Confronting the true enemies of the people, those who have infiltrated the lowest and highest echelons of our government, which is the barangays and including the Congress. Nako. Oh, bakit kaya niya nasabi ito, mga kababayan? Mag-comment kayo dyan. Anong sa tingin niyo? Uh, explain natin later. Tapusin muna natin to. Once his masters have achieved their political goals, it remains to be seen whether they will remember him. He is simply a tool they will use and discard once they have what they want. His position of power is temporary. What will be etched? Ano bang basa nito, mga kababayan? Hindi. Basta. Oh, forever is how he will be remembered. Does he really want to be remembered as a sim- symbol of oppression? Yan yung tanong ni General Escobal, mga kababayan, retired uh, General Escobal. Fillmore, uh, General Fillmore Escobal doon kay Torre, mga kababayan. Kasi nga, nako mga kababayan, kasi itong mga retired, kahit retired police officers na itong mga kababayan, lalo na itong mga generals, mayroon pa rin itong mga contact doon sa kanilang mga intelligence officers. Doon sa kanilang mga assets, mga kababayan. Tingnan ninyo, uh, best example natin dito, mga kababayan, ay si, uh, sino yung tawag nito? Magalong, mga kababayan. Diba? Natatandaan ninyo, ang daming alam na laman ni uh, Mayor Magalong, mga kababayan. At ito rin si General Fillmore Escobal, mga kababayan. Of course, meron pa rin itong contact sa mga intelligence officers or agents. Kaya marami itong nalalaman patungkol dito sa manangyari, lalo na dito sa Congress, mga kababayan. And of course, sa mga barangay levels na rin, mga kababayan. At ito na nga, nakikita na niya na ang tunay na kalaban ng taong bayan ay itong mga nag-uusad ng fake revolution, mga kababayan. Okay? At ito, nako, tignan natin, mabilisan lang ito. Isang kongresista, mga kababayan. Tignan natin anong tanong. I think kilala nyo ito. Ayan, ayan, ayan. Mm, yun, ito yung paborito natin, mga kababayan. O, di ba? Isang gurong kongresista, guro, retired teacher, mga kababayan. Nako, si John Ray. <laughs> Si John Ray daw, mga kababayan. Ah, John Ray. O, di ba natata nakita niyo yung video na yun, mga kababayan? O, ang tinanong na humu- humugot siya doon sa anong laro ba yun? Ah, nakalimutan. Jenga, mga kababayan. Kumuha siya ng isang ano doon. Ang tanong, kung magiging artista ka, anong genre <laughs> ang gusto mo? Genre, <laughs> mga kababayan, sinasabi niya. Pero may tinanong siya dito, mga kababayan, kung siya ba ay N P A. Tignan natin yung sagot niya, mga kababayan. Mm, eto, eto, eto. Pakinggan natin. Mm.
Castro, affiliated yan sa mga uh, sa mga rebelde, sa mga N P A. So, ano yung yeah, yung ganong impression?
Well, uh, matagal na yan, estudyante pa lang ako, ganun na yung impression. Kasi parang kung sino man yung nagsasalita na pumupuna sa gobyerno, parang kinoconsider na agad dyan na rebelde or yung mga ganito. Um, hindi ko naman kinakaila na aktivista ako, no, nung estudyante pa lang ako. At gusto ko ng tunay na pagbabago. So, tignan na lang nila yung track record. Ano ba yung ginawa ko as, as legislator?
Track record, oh, mga kababayan. Ano yung track record ni France Castro, mga kababayan? Nandoon sa rally. <laughs> Nandoon sa rally, mga kababayan. Pangalawang track record. Oh. Kumuha, nanguha ng mga kabataan, mga luma doon sa Davao, mga kababayan. Oh. Oh, at pinaila ng kaso sa Regional Trial Court. Oh, hinatulan ng guilty, mga kababayan. Yan yung track record ni France Castro. Ito nga, tinanong. Oh, siya ba N P A? Anong masasabi niya dito? Oh, mag-comment kayo dito ha, kung nasagot ba niya yung tanong or hindi ha. Oh, ito, pagpatuloy natin.
Or as teacher before, no, ano yung ginawa ko. So, magsasabi naman dyan, like for example, lahat nga ng mga ipinasa nating mga panukalang batas ay nakatulong talaga sa ating, sa aking constituents. So, yun yung ano naman doon, yung masasagot ko dyan, yung aking track record, at ano yung naging, hindi rin kami involved, hindi rin ako involved sa mga graft and corruption. Uh, naging simpleng pamumuhay lang ako, katulad ng sinasabi sa Code of Ethics. Kaya talagang, <laughs> well, so tignan na lang yung track record. At kung meron mga akong kakaiba na posisyon sa mga bagay.
Ito mga kababayan, no, uh, analyze niyo itong sagot yung sinasabi niya dito, mga kababayan, ha? Kung meron man siyang mga posisyon.
Na posisyon sa mga bagay-bagay. Well, this is a democracy, di ba? Kailangan uh, tanggapin din na may iba akong pananaw sa mga, mga bagay-bagay.
Comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi niyo dyan mga kababayan. Patungkol dyan sa sinasabi ni France Castro. Hmm. Anong masasabi? Ah, tinanong, anong masasabi dyan? Kasi nga raw, sinasabi ng mga tao kayo raw po ay N P A. Hmm. Anong sagot? Sinagot? Simpleng tanong mga kababayan. Hindi ako N P A, N P A ako, or hindi ako N P A. Oh, simple lang. Dalawa lang, yes or no, mga kababayan. Ang uh, anong sinasabi? Na, nako, tingnan ang track record. Ang ganda pa naman ang track record, mga kababayan. Anong track record? Nasa rally. Nangunguha ng bata sa Davao, mga kababayan, ng mga lumad. Ayan. Hmm. Si John Ray talaga. Oo, hindi naman ni John Ray. Ma. Diba? Tingnan yun mga kababayan. Tingnan daw ang track record. Ano nung panghuli, again, kung may kakaiba silang paninindigan o paniniwala, dapat respetuhin daw, dapat tanggapin mga kababayan. Ano ibig sabihin yan? Diba? Eh, comment kayo dyan kung anong sabihin dyan, anong ibig sabihin niya dyan mga kababayan. Baka meron tayong iba't ibang interpretation kasi hindi naman sinagot niya, di ba? Simpleng tanong, hindi naman sinagot directly mga kababayan. Kasi kung ako sinagot, ako sinagot, sorry. <laughs> Kung ako tinanong niyan mga kababayan, simple lang. Sabihin ko, na hindi ako N P A. Or, ah, oo, N P A ako. Oh. Yan lang yung kasagutan mga kababayan. Yan, ang daming sinasabi. Yun nga sa huli. Tignan niyo yung linya niya sa huli mga kababayan, na kung saan sinasabi niya, well, kung meron akong ibang paninindigan, oh, edi dapat niyo akong tanggapin. Kasi demokras, demokrasya ito mga kababayan. Ako, ano ibig sabihin yan? Para sa akin mga kababayan, ewan ko lang sa inyo. Comment kayo dyan kung ano sa tingin niyo dito. Indirectly inamin ito. Mm. Inamin niya ito. Hindi nga lang directly, yun nga, indirectly, inamin niya na meron silang ibang pananaw bilang N P A. At least tanggapin natin sila, mga kababayan. Mm. Di ba? Naku, ang tindi. Yun nga mga kababayan, sinasabi ni General Fillmore, Fillmore Escobal na talaga nga nakapasok na itong mga taong to dyan sa Congress. Sa tingin ko matagal na mga kababayan kasi ang dami nito eh. Makabayan Bloc, sabihin na natin mga kababayan. Oh, may nagbuking, may nagbulgar na nito doon sa Senate hearing mga kababayan, yung mga kasamahan nila dati, di ba? Oh.
Tina, sinabi nila sila Raul Manuel, Arlene Brosas, France Castro, mga kasamahan nila dati. Nagtis-, uh, testigo doon sa Senate hearing, kung natatandaan ninyo. Tinawag sina, binulgar itong mga pangalan nila, mga kababayan. And yet, itong mga kasamahan nila, nandoon pa rin sa Gabriela, nandoon pa rin sa A C T Teachers Party List, mga kababayan, at nandoon pa rin sa Kabataan Party List. Matagal na yan sa Kongreso, mga kababayan. Hmm, di ba? Kaya nga, oh, sa tingin ko tama pa rin, tama yung binulgar dito ni General Fillmore Escobal, mga kababayan. Oh, well, anyway, dito na lang po muna tayo, mga kababayan. And then, paki-comment kung comment dyan kung ano sa tingin nyo dito, ano masasabi nyo dito sa sagot dito ni Congressman France Castro, mga kababayan. Then, paki-like and share ng video natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Of course, sa lahat na nakapag- nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, palakpakan. Okay? So, again, kita-kita po ulit tayo sa susunod na video natin. And